Mamaya na nga ang moment of truth sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona matapos ang higit kumulang 4 na buwan, dedesisyon na ng senator judges ang kaso. Paano nga ba ang magiging proseso ng botohan? Nasa Senado ngayon si Maeanne Los Baños live para sa report na yan. Mean.
Yes, Cheryl, 16 nga ang kailangan boto para ma-convict si Chief Justice Corona sa impeachment case, habang 8 naman para siya ay ma-acquit. Ang mga numerong yan ang aabangan ng publiko sa nakatakdangang pagbaba ng hatol ng impeachment court mamayang hapon. Ngayong umaga nakatakda pa rin magdaos ng sesyon ang mga senador para maghabol na pagpasa ng ilang panukalang batas bago nga sila muling mag-break sa susunod na linggo. Inaasahang hanggang alas 12 lang ng tanghali ang sesyon dahil pagsapit ng alas 2 ng hapon, muling magre-resume ang impeachment trial.
Pimentel, Recto, Revilla, Sotto, Trillanes, Villar, the Senate President.
At tayo nga ay nasa day 44 na ang araw ng pagbaba ng hatol.
With 22 Senator Judge.
Open voting ang mangyayari dyan, ibig sabihin kada isang senador ay tatayo para ipaliwanag ang kanyang boto. Bibigyan sila ng tig-2 minuto para magpaliwanag at mahigpit na ipatutupad yung time limit na yan. Alphabetical ang pagtawag sa mga senador, ibig sabihin, mauuna mamaya magbigay ng kanyang hatol si Senador Edgardo Angara.
All right.
Hindi naman daw nape-pressure ang senador, lalo't buena mano siyang tatayo mamaya.
Be a diversionary tactic on their part because we just told them, Mr.
Pero sana raw ay maiba naman ang ikot at hindi alphabetical, palagi na rin daw kasi
President, yesterday for their
Of this waiver.
siyang nauuna. Samantala, ang bawat senador ay inaasahang magbigay ng isa sa tatlong hatol. Yan ay guilty, not guilty o abstain. Pero ayon nga sa ilang senador, posibleng tignan ng botong abstain na pabor kay Corona dahil automatic na bawas na ito sa bilang ng boto na maaring mag-convict sa punong maestrado. Isa lang sa tatlong articles ng impeachment case, ang Article 2, 3 at 7 ang kailangan ng prosekusyon para maipanalo ang kaso at mabigyan ng guilty verdict si Corona. Nakikita natin na sa Article 2, yung tungkol sa hindi kumpletong pagdeklara ng yaman ng punong maestrado sa kanyang SALN, magkakatalo sa boto. Ang Article 3 kasi o yung tungkol sa kawalan umano ng kredibilidad at independence ni Corona bilang Chief Justice, at Article 7 o yung pagpapakita umano ng pagkiling ni Corona kay dating Pangulong Arroyo dahil sa pagbaba ng TRO laban sa watchlist order na ibinaba ng DOJ ay parehas na nakikita ng ilang senator judges na mahinang mga artikulo. Samantala, magiging mahigpit pa rin ang pagpapatupad ng seguridad sa loob at labas ng Senado. Ang mga rallyista ay papayagan lamang hanggang sa Film Center at hindi sila makakalapit sa gate ng Senado. Ang mga may banner at nakasuot ng statement shirts ay hindi papayagang makapasok sa impeachment court para manood. Samantala, Cheryl, matapos nga yung oral arguments kahapon, inaasahan natin na handang-handa na itong mga senator judge sa pagbaba ng hatol mamayang hapon. Pero hihintayin pa rin natin kung magkakaroon ng caucus mamayang tanghali sakaling magkakaroon ng pagbabago sa mga voting procedures. Cheryl?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños, nagulat live mula sa Senado. Ano man ang lumabas sa botohan, iginiit ni Senate President Juan Ponce Enrile na hindi na pwede iapila ang desisyon. Ito ang reaksyon ni Enrile sa sinabi ng depensa na aapila sila sa Supreme Court sakaling makonvict si Corona. Ayon kasi kay Lead Defense Counsel Serafin Cuevas, wala sa konstitusyon ang nagbabawal sa anumang apela. Pero giit ni Enrile, hindi pwedeng makialam ang Korte Suprema sa desisyon ng impeachment court.
Ang Senado lang daw ang may kapangyarihan na magdesisyon sa kaso ng impeachment. May suggestion